Taga Maynila. Kung ganoon, ay hindi mo pa rin nakikilala ng lubusan ang babaeng yan?
Muling sabi ni Mang Nonoy kay Marcus.
Hindi nga po. Ngunit, iniibig ko po si Ivy.
Pilit na pangangatwiran ni Marcus sa ama.
Marcus, may asawa na ang tatlo mong nakakatandang kapatid. At ang tatlo pang nakakabata sa iyo ay kasalukuyan pa nag-aaral. Ikaw na nga lang ang nakakatulong ko sa paghahanap buhay sa ngayon. At kung mag-aasawa ka pa, ay paano na lamang ang mga kapatid mo na kahit papaano ay umaasa sa iyo?
Malumanay na sabi sa kanya ng ama na para bang sinasabing wala pa siyang karapatang mag-asawa.
Itay, hindi pa naman po ako mag-aasawa. Naliligaw pa lang po ako. At hindi ko pa po sigurado kung magugustuhan din ako ng babaeng aking napupusuan.
Paliwanag naman niya sa kanyang ama.
Paano kung magustuhan ka rin ng babae sinasabi mo? E di sa pag-aasawa rin ang tungo niyong dalawa.
Halatang masama ang loob na tanong ng kanyang ama.
Kung sakali po na magkatotoo ang inyong sinasabi, ay pinapangako ko po na hindi ko kayo pababayaan. Dito kaming titira at sa inyo ko pa rin po ibibigay ang sweldo kong apat na libo isang buwan.
Pangako niya sa ama. Biglang nagbago ang ekspresyon at ang mukha ng kanyang ama. Pakiramdam niya ay nabunutan ito ng tinik sa dibdib nang marinig ang kanyang sinabi.
Kapag ganyan na usapan, ay wala na akong tutol kung mag-asawa ka man. Basta siguraduhin mo lang na hindi mapapako ang iyong pangako at alamin mo rin kung magaling makisama ang babae na pupusuan mo. Kapag sinagot na agad ako ni Ivy, ipapakilala ko po siya agad sa inyo.
Masiglang sabi niya sa ama. Pakiramdam niya ay nabawasan ng kanyang alalahanin dahil sa pagsang-ayon nito sa kanyang damdamin. Malalim din ang iniisip ni Ivy na mga sandaling iyon matapos siya makapaglaba at makapagsampay ng kanyang mga damit. Naalala niya ang kanyang mga magulang at alam niya na nag-aalala na rin ang mga ito sa kanya. Ngunit wala siyang lakas sa loob na umuwi o kaya ay tumawag sa mga ito. Alam kasi niya na sa sandaling makita siya ng kanyang mga magulang ay pipilitin siya ng mga ito na magpakasal kay Zack. Hindi ka sanay maglaba, no? Tanong ni Fanny kay Ivy nang makita nito ang mga kamay na nagsugat dahil sa paglalaba ng kanyang mga damit. Hindi nga ako sanay maglaba dahil may katulong kami sa aming bahay. Pagkatapos ay napilitan siyang sabihin dito ang katotohanan kung bakit siya naglayas sa kanila.
Kung ganoon, ay anak mayaman ka pala? Kumbinsidong sabi nito sa kanya. Ganoon nga, ngunit kailangan ko magtiis ng hirap para hindi ako mapakasal sa lalaki hindi ko iniibig.
At kay Marcus ka pakakasal dahil siya ang lalaking iniibig mo? Ganoon ba?
May panunuksong tanong ni Fanny sa kanya. <laughs> Hindi ko pa rin sigurado ang sarili ko kung sasagutin ko ang panunuyo ni Marcus sa akin. Wika niya dito sabay buntong hininga. Mahal mo ba si Marcus? Muling tanong ng kaibigan niya sa kanya. Mahal ko siya. At sa katunayan ay siya pa lamang ang lalaking natutuhan kong mahalin.
Ivy, huwag mong pigilan ang iyong sarili. Kung talaga mahal mo si Marcus, ay sagutin mo siya para maranasan mo naman ang tamis ng kanyang pagmamahal.
Pero paano si Camille? Hindi ba at may special relationship silang dalawa ni Marcus?
Hmm, naniwala ka naman doon. Ang sabihin mo, nag-iilusyon lang si Camille na naging sila ni Marcus.
Ganoon lang ba ang ibig sabihin ng kanyang mga sinabi sa akin?
Sinong babae ba naman na hindi mag-iilusyon kay Marcus, samantalang napakagwapo niya?
Nanlalaki ang mga matang tanong nito sa kanya. Kung sa bagay, tama ka sa sinabi mong yan, at bagay kaming dalawa, hindi ba? Pagbibiro din niya sa kaibigan.
Nako, bagay na bagay talaga kayong dalawa. Kaya kung ako ikaw, ay ipadarama ko rin ang aking pag-ibig sa lalaking aking napupusuan.
Dahil sa mga sinabi ni Fanny, ay nakabuo ng isang pasya si Ivy. Kinagabihan ay sinagot niya ang pag-ibig ni Marcus at nakita niya ang labis sa kaligayahan nito dahil sa pagkakaroon ng katugon ng damdamin nito para sa kanya.
Hindi ka magsisisi sa akin at sa pagmamahal ko, ipinapangako ko sa iyo na paliligayahin kita sa abot ng aking makakaya.
Malambing na pangako ni Marcus sa kanya bago nito inangkin ang kanyang mga labi bilang tanda ng kanilang pagmamahalan. Tinugon naman ni Ivy ang mainit na halik ni Marcus sa kanyang mga labi at nalasap niya ang tamis ng halik ng isang minamahal. Damang-dama niya ang tamis sa mga labi nito at hindi siya nakadama ng kahit na konting pandidiri dito. Yumakap pa siya na mahigpit sa leeg nito para lubusan niyang madama ang init ng dibdib nito at labis sa kaligayahan ang katumbas noon para sa kanya. Ngayon niya napatunayan na iba talaga ang halik at haplos ng lalaking kanyang iniibig. Pakiramdam niya ay kaya niyang ipagkaloob dito ang lahat ng hihilingin nito sa kanya ng mga sandaling iyon. At dahil sa init ng halik nito ay tuluyan niyang nakalimutan ang mapait niyang karanasan sa mga kamay ni Zack.
I love you.
Bulong nito sa kanya matapos ang matamis at mainit na halik na kanilang pinagsaluhang dalawa. I love you too. At ikaw pa lang ang lalaking minahal ko, kaya wag mo ko sasaktan. Namumungay ang mga matang pakiusap niya sa kasintahan.
Alam ko na ako pa lang ang lalaking nakatikim ng matatamis mong mga labi at labis ako nasisiyahan sapagkat nakakasigurado ako na malinis ka at dalisay.
Wika pa nito bago siya inakbayan. Kinabahan siya nang marinig niya ang sinabi nito at agad na pumasok sa kanyang isipan ang namagitan sa kanila ni Zack. Dapat pala ay ipinagtapat muna niya dito ang katotohanan para wala silang maging problema.
Bukas sa bukas din, ipapakilala kita sa aking mga magulang.
Nakangiting sabi nito. Kailangan bang makilala na nila ako kaagad?
Gusto kong makilala ka na agad ng itay ko dahil may kasungitan yon. Pero huwag kang mag-alala dahil alam naman niya ang tungkol sa panliligaw ko sa iyo.
Humilig na lamang siya sa dibdib nito upang mawala ang kanyang nararamdamang kaba sa dibdib dahil sa napipintong pagkakakilala niya sa kanyang magiging mga in-laws. Kinabukasan nga ay sinundo ni Marcus si Ivy para ipakilala sa kanyang mga magulang. Alam niya na excited din ang kanyang itay kaya nagluto ito ng pansit at halayang ube. Inimbitahan din ng kanyang ama ang kanyang mga nakakatandang kapatid upang makilala rin ng mga ito ang kanyang kasintahan. Bukod doon ay nagpababa rin ito ng maraming buko upang siya nilang maging inumin. Liyad ang kanyang dibdib dahil sa pagmamalaki, sapagkat sa kanilang magkakapatid ay tangi siya lamang ang ipinaghanda ng kanilang ama sa pagpapanhik niya sa kanilang bahay ng babaeng kanyang minamahal.
Handa ka na ba?
Tanong ni Marcus sa kasintahan. Marcus, maupo ka muna at may gusto akong sabihin sa'yo. Kinakabahan at nanlalamig ang mga kamay na sabi ni Ivy sa kanya.
Bakit kinakabahan ka?
Masuyong tanong nito sa kanya bago nito hinawakan ang nalalamig niya mga kamay. Kinakabahan ako sa pagharap ko sa iyong mga magulang at mga kapatid, ngunit mayroon ka pang dapat na malaman tungkol sa akin. Tuwid ang pagkakatingin sa kanya mga matang wika nito.
Ivy, huwag kang kabahan dahil nauunawaan ako ng aking mga magulang at natitiyak ako na magugustuhan ka nila.
Pagpapalakas loob niya sa kasintahan. Marcus, gusto kong maging tapat sa'yo at ayokong magkaroon ng lihim sa pagitan nating dalawa. Kabadong panimula nito bago nito sinabi sa kanya ang tungkol sa unang karanasan nito sa lalaki hindi naman nito minamahal. Nabigla siya sa kanyang nalaman at nakadama din siya ng sakit sa kanyang dibdib nang malaman niya ang nangyari dito. Ngunit higit na nanaig ang kanyang pagmamahal at hinangaan niya ang katapatan nito sa kanya.
Mahal kita, Ivy, at balewala sa akin ang iyong nakaraan. Ang mahalaga lang sa akin ay ang ating kasalukuyan. Nagpapasalamat din ako sapagkat naging tapat ka sa akin. At alam ko na napakaswerte ko dahil ako ang lalaking natutuhan mong mahalin.
Buong pagmamahal na sabi niya dito bago niya ito hinalikan sa pisngi. Ah, ang ibig mo ba sabihin ay kaya mong tanggapin na hindi ikaw ang unang lalaki sa buhay ko? Parang hindi makapaniwalang tanong nito.
Tanggap ko ang katotohanan yun, pero maligaya pa rin ako sa kabila ng lahat dahil sa kaalamang ako ang unang lalaking inibig mo.
Maluwag sa kaloobang sabi niya dito. Oh, Marcus, lalo ka napamahal sa akin. At umaasa kang mananatili akong tapat sa iyo habang ako ay nabubuhay. Umiiyak na sabi nito sabay yakap sa kanya na mahigpit.
Sana ay mapagtiisan mo ang aking kahirapan, sapagkat gusto ko ring malaman mo na mahirap lamang kami at wala akong yamang maipapangako sa iyo.
Madamdaming sabi niya sa kasintahan dahil nararamdaman niya na hindi ito sanay sa buhay na kanyang kinagisnan. Kaya kong magtiis ng hirap, basta kasama kita.
Kung ganoon, ay tayo na. At naghihintay na sa ating dalawa ang aking buong pamilya.
Uh, sandali lang, at titignan ko muna sa salamin ang aking itsura. <laughs> Excited na sagot nito sa kanya.
Napakaganda mo pa rin, at hindi ako magsasawang tignan at sambahin ang kagandahan mong yan.
Wika niya habang pinagmamasdan niya ang paglalagay nito ng baby powder sa mga pisngi nito at leeg. Hmm? Binola mo na naman ako? Sagot nito sabay irap sa kanya. Isang mahinang pagtawa ang kanyang naisagot dahil sa ginawag nito at magkahawak kamay silang lumabas sa kwartong iyon.
Huwag kang matakot. Ako ang bahala sa iyo.
Bulong niya dito habang nakasakay sila sa isang pampasaherong jeep patungo sa kanilang baryo.
Ano ang magiging pagtanggap ng pamilya ni Marcus kay Jekka o mas kilala na ngayong Ivy? At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!